Sa Pilipinas, merong eleven known species ng mga hornbill. At ang isa sa kanila ay may local name na Dulungan. Ito siya. Ang Dulungan o Rhabdotorrhinus waldeni ay tinatawag ding Rufous-headed Hornbill,
Visayan wrinkled hornbill, Writhe-billed hornbill, at Walden's Hornbill.
Endemic o dito lamang matatagpuan sa Pilipinas, particularly sa mga isla ng Panay at Negros. Ang mga dulungan ay merong mga guhit-guhit o wrinkle sa ilalim ng kanilang tuka. At meron din silang sexual dimorphism. Ibig sabihin, magkaiba ang itsura ng babae sa lalaki. Ang lalaki, dilaw ang ocular skin o yung balat sa paligid ng mata, pati na rin ang sa bandang lalamunan. Habang sa babae ay itim ang leeg at blue and yellow sa paligid ng mata. Mas maliit rin ang kanyang casque at tuka.
Kahawig ng Dulungan ang isa pang hornbill na makikita naman sa Mindanao, ang Writhed Hornbill. Iba rin ang Dulungan sa Northern Rufous Hornbill ng Luzon at Southern Rufous Hornbill ng Eastern Visayas at Mindanao.
Doon sa eleven known species ng hornbill na native dito sa Pilipinas, isa ang Dulungan sa critically endangered species, kasama ang Sulu Hornbill. Gaya ng ibang hornbills, mabagal mag-breed ang mga dulungan, kaya hirap silang makabawi sa mga pressures ng hunting, poaching at pagkaubos ng mga gubat. Meron namang efforts para sila ay maprotektahan. Ngunit kung patuloy ang pagsira sa mga kagubatan, pagtangkilik sa wildlife trade at paghahunt sa kanila, malaki pa rin ang panganib na sila ay maubos. Kayo ba? Ano sa tingin niyo ang pwede nating gawin upang hindi maubos ang mga dulungan at iba pang mga ibon dito sa atin? Share in the comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. Kita-kits sa next video. Bye!